Meron ng gagawing pagdinig ang Senado laban sa Bayanihan Services Incorporated na pinamumunuan umano ng isang kulto na si Senior Agila. Ang kanyang organisasyon nang aabuso umano ng mga minor de edad. Ang mga biktima inaasahang darating sa September twenty-seven para dumalo sa mga pagdinig. Matatandaan ang Caraga Region nagsampa na ng mga reklamo laban sa sampung tao kasama na si Senior Agila. Nanindigan naman si D O J Secretary Jesus Crispin Remulla na dito gawin ang preliminary investigation sa gitna ng panawagan na gawin ang pagdinig sa Sitio Kapihan sa Surigao del Norte.
The process is, we conduct a P I here, we call everybody here. If they don't want to come, it's their problem, not my problem.
Di rin pinansin ni Remulla ang dahilan na hindi sila makakaluwas ng Maynila dahil sa kakulangan ng pera.
That's their problem, not my problem. Yung mga victims, pwede namin gastusan.
Titingnan din ng D O J ang nakalusot na petisyon ng habeas corpus na nagbigay daan para makauwi ang dalawang complainant sa kanilang pamilya. Una nang sinabi ng D O J na lumalabas na nagiging kasangkapan o sangkot sa mga pang-aabuso doon ay mismong mga magulang ng mga bata.
Trying to have the, the counsels here, the lawyers study the habeas corpus decisions. If, uh, they were made in accordance with law, and if there is anything irregular about the habeas corpus decisions. We will, uh, appeal it if necessary.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.